Kapag radio DJ ang ginawa mo, magaling ang dila niyan. <laughs> Try mo na. Try mo na ako.
Simula sa simple.
Di ba nga sabi ko, ibibigay ko ang top 3 jowable na propesyon na pwede mong sugalan. Unang jowable na propesyon ay ang mga guro or teacher. Bakit? Kasi kaya nilang i-explain ang mga complicated things in a simple way. Willing siya i-breakdown. Breakdown! Hindi ka pa tumatagal ng anniversary. Kapag sa guro ka tumugal, baka umabot kayo ng isang taon o higit pa. Wow!
Wow!
<laughs> Pangalawang jowable na propesyon ay ano pa? Walang iba. Radio DJ. Ay nako, sinasabi ko sa'yo kapag radio DJ ang ginawa mo, magaling ang dila niyan. <laughs> Smooth ang dila, magaling magsalita. Kami po ay kayang magsalita ng 24/7. <laughs> Kaya naming i-voice out ang mga nasa isip namin at we are also creative. Wow, sariling buhat, oo. Try mo na. Try mo na ako.
Simula sa simple na pasulya.
Pangatlo at panghuli, driver. Grabe magkwento yan. Minsan na nakakaramdam o malungkot ka ba, Kim Chino, boss, gaganyan yan. Tapos na-feel nila and magbibigay ng words of wisdom. Talaga nga namang totoo, no? Pag driver, sweet lover. Mga driver din, magagaling pumasok. Diba? Na kahit masikip, kayang pasukan, uy! <laughs> Yung mga kalsada o mga kanto. Magaling sa mga kanto yan. <laughs>
Sarap manood ng radyo, no?
Ginawa mo na talagang bisyo ang panonood sa amin, no?
Umabot ka na rito eh. Huy! <laughs>
Kaya kung gusto mong tuloy-tuloy pa ang tawanan,
iyakan at kiligan, aba,
i-like mo na ang video na ito.
At mag-comment ka na rin, Kabisyo.
I-hit mo na rin ang notification bell
para updated ka sa mga kaganapan namin dito sa Love Radio.
Kailangan pa bang i-memorize yan?
Basic.